Magandang buhay mga Kalingap, shoutout kay Kalingap Rab, Kalingap Team at sa lahat ng nagmamahal at sumusuporta sa Kalingap, naway pagpalain kayo ng may kapal. Welcome back sa ating munting channel. Huwag sana ninyong kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang bagong bahay ni Veancy na halos aabot ang halaga ng three million pesos.
Wow!
Pero bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, mag-short intro muna tayo. According sa ating source at napanood sa mga ibang reactor ng Kalingap ay aabot daw ng halos three million peso ang bagong bahay ni Veancy na ipagkaloob ng Kalingap sa kanya at tulong na rin sa mga mababait at napaka-generous na mga sponsors ni Veancy. Kung ikumpara natin sa ibang mga nabigyan ng pabahay o benepisyare ng Kalingap ay malayong malayo ito sa halaga na bahay na ipinagkaloob ng Kalingap. Well, ang mahalaga ay maisakatuparan na ang pangarap na bagong bahay ni Veancy at salamat kay Kalingap Rab at sa mga taong nagbigay tulong para kay Veancy, napaka-generous po nila. In my own views and opinions, pinagtatrabahuan din ito ni Veancy sa lahat ng mga vlogs ni Kuya Rab kay Veancy o sa E D S A, kita din naman na ang daming mga views nito kaya deserve ni Veancy ang bagong bahay na ito at salamat na din sa mga sponsors na yung iba ay mga overseas Filipino worker na kagaya ko. At dito na po nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood mga idol at God bless everyone.